Kani wala ni pa sila ah.
Wala, usara kay.
Wala ni kita lagi no.
Mantika ang kwan.
Ay. Wanggit tunganan.
Mga po ito ani nga ni ba?
Yung Bornero.
Mga po kayo.
Gwapo na nimo.
Ay, sigang ni ba?
Siga.
Diri man ba?
Gamit ko na.
Nindo dito sa inyo ay.
Hello po mga Choy, magandang araw po sa lahat at welcome back po muli sa ating YouTube channel. At for today's videos mga Choy, ano, makikita po ninyo ang ating gagawin sa araw na to. At ipapakita namin sa inyo yung paraan namin ng paggawa ng masarap na fried chicken. Yan po, naghanda na po tayo ng uh, mga ilang kilong harina po, ano, kasi meron po tayong order na chicken. Ito po yung gagawin natin mga Choy, ano, yung diwata siken joy. Makikita nyo po yung paraan ng paggawa niya po, ano, para po uh, makatulong po sa mga nagninegosyo ng F C, ano. At uh, papakita po namin ang ginagawa po ni Siken Joy, ano, ni Diwata, yung sikat na sikat po ngayon sa, sa Facebook, ano. Yan po mga Choy, panoorin nyo lang po ito at makikita nyo po at matututo kayo kung paano po gawin yung madaling paraan ng pagluluto ng F C mga Choy. At maghanda na po kayo ng mga ballpen ninyo tsaka papel, ano, para masulat ninyo yung paggawa po ng uh, procedure, yung paano natin gagawin mga Choy. Ito po yung first step na gagawin natin, ano, naghanda po tayo ng marinated po na Siken Joy ni Diwata mga Choy. Yan po, uh, mga ilang kilo po ito, no? Mga umaabot po ito ng, yung niluto po namin is three hundred pieces po, no? Naghanda po kami. Yan, ito marinated na po siya at saka ang ginawa ko lang, dinagdagan ko lang ng uh, konting black pepper para magkaroon po siya ng aroma, no, mga Choy. At ito po yung isa po, yung ating crispy fry, ano. Yan. Hindi na tayo magbabutter mga Choy, no? Ito po yung gagawin natin is uh, wet dry procedure po, ano. Dadire, uh, para diretso po yung trabaho natin. Ito po makikita nyo po yung paraan natin mga Choy. At panoorin nyo lang po sa mga gusto po na magnegosyo, ano. Shout out po sa inyo lahat, sa mga walang sawang supporters natin, sa mga uh, YouTube channel natin mga Choy. Ito po yung isa po na pwede natin ilagay po mga, mga Choy, ano, yung chicken powder po. Isa po ito sa mga nagpapasarap at nagpapabango sa ating mga chicken joy. Oo, yung fried chicken ni Diwata. Ayan po, ah, naglagay din po tayo ng breading mix natin. At pagkatapos niyan, ah, lagyan natin ng tubig para ah, halu-haluin natin ito pa hanggang sa lumapot siya mga Choy. Tantatsansahin nyo lang yung tubig na ilalagay ninyo para malaman ninyo kung ah, okay na po ang ating uh, butter o diretso na po yung dry wet procedure po yung ginagawa natin mga Choy. Ayan, halu-haluin nyo lang po mga Choy hanggang sa lumapot po siya, no? At kung sa tingin nyo po malapot na po siya, ayan, sa tingin nyo okay na po siya. Kasama na po yung crispy fry natin dyan, yung black pepper natin. Pero siya po, marinated na po siya para hindi lang po mawala yung, mawala yung lasa.
Yan po is overnight po na minarinate natin mga choy. At kung matitikman nyo po ito is masasabi nyo the best. Pwede po natin ipang-compete sa mga masarap na fried chicken dyan mga choy. Yan po, subok na po natin ating mga recipe at marami pong mga good feedback sa ating mga recipe. Yan, kung sa tingin nyo po kulang pa po yung harina na nilagay natin, yung breading mix natin, magdagdag lang po kayo ng konti at saka dagdagan nyo rin po ng tubig, ano. Yan. Pag matap-, pag matapos nyo na po yan, halukayin ng halukayin hanggang sa lumapot siya. Dandahanin nyo lang po, ano, para hindi po madurog yung mga pitso natin. Yan, halo-haluin nyo lang po yan mga choy para lumapot po. Kung sa tingin nyo kulang ng tubig, lagay po tayo ng konti para uh, lumapot po siya. Makuha po natin yung tamang-tamang uh, uh, ano siya, uh, ang tawag dito is yung lapot niya, tamang lapot mga choy. Para maganda po yung texture kapag niluto natin mga choy. Ayan mga choy, mekes-mekes lang mga choy, no? At uh, makukuha nyo rin po yung tamang lapot po mga choy. At sa kabila po, naghanda na rin po tayo ng uh, mainit na mantika dyan, no, para yung trabaho po natin diretso na po. Shoutout po sa mga kababayan nating nagluluto po ng masarap na F C. Shoutout po sa inyo lahat mga choy. Ayan, naghanda po tayo ng breading mix natin. At pagkatapos po natin siya i-mekes-mekes mga choy, no? Ayan, lagay natin sa breading mix natin. Yung tamang-tama lang yung ilalagay natin para mahalo natin siya na maigi mga choy, no? Ayan. Yan po yung gagawin ninyo mga choy, no? At masasabi ko pong okay po yung ganitong procedure mga choy. Pwede rin po kayo mag-butter para kung gusto niyo pong makuha yung pagka-flaky niya mga choy, no? Ayan. Okay na po mga choy. At naglulod na tayo, no? Mga malaki-laking kawali yung ginamit natin kasi mga three hundred pieces po na manok itong lulutuin namin mga choy. At order po ng ating mga suking customer, ano. Shout out po sa mga nagpapa-shout out sa inyo, sa inyo mga choy, no. Hindi ko na po kayo maisa-isang shout out kasi napakarami niyo po. At sa mga nag-P P M po sa amin, no. At good luck po sa ating mga pagninegosyo ng F C. Sana po lahat is uh, umasenso at kumita po lahat mga choy, no. Ayan mga choy, no, tamang-tama lang po yung ano natin, yung ilalagay na manok kasi yung unang luto po hindi po talaga siya maganda pa basta hindi po natin lulutuin ng maigi. Kaya basta unang lulod mga choy, ayusin natin ng extend tayo ng konting uh, luto, ano, kasi medyo naiba po yung texture niya kapag bagong uh, umpisa, umpisa pala ng unang salang pa lang mga choy. Iba yung pangalawa, pangatlo, okay na po siya mga choy. Hindi na tayo mangapa. Ito po yung ating mga resulta, no, pagkatapos natin siya lutuin mga choy. Ayan. Napakaganda po ng resulta mga choy. Pwede pwede po natin yan i pang-compete sa mga mga masarap na F C dyan mga choy. Ayan mga choy, no, hindi na po namin ito na videohan ng buo kasi marami po yung niluto namin mga choy, no? three hundred pieces po yan. Ang kumuha lang po kami ng mga ilang clip para po maipakita sa inyo kung paano po yung procedure natin ng siken Joy ni Diwata mga choy. Ayan, makikita nyo po, ah, punong-puno po yung kawali natin.
Ay. Ito nga nang
Saka marami pong nag-aabang ano, para tumikim po ng ating masarap na siken Joy mga choy. At shout out po sa inyong lahat dyan. At saan po kayong dako na roon mga choy, ingat po tayong lahat at pagpalain tayong lahat sa ating mga pagninegosyo.
Gamit ko na.
Lindo dito sa inyo ay.